Babe, babe, sorry ulit kung hindi ko agad nasabi sa'yo na buntis ako. Gusto ko kasi sana talaga kumonsulta ng isa pang doktor. Para makasigurado ako na accurate ang resulta ng ultrasound ko.
Alam mo, nag-research ako sa internet kanina tungkol sa accuracy ng ultrasound pagdating sa second trimester ng pagbubuntis. Sabi sa nabasa ko, babe, may margin of error talaga ng mga dalawang linggo.
Kaya posibleng less than eighteen weeks yung edad na dinadala mo.
Which means, ako talaga ang ama. Cristy, anak natin yan. Kaya huwag na tayo mag-isip ng kung ano-ano. Alisin na natin yung mga tanong, pagdududa. Let's just be thankful na may bago tayong blessing. Okay?
Okay. Okay.
I love you.
Oh, dahan-dahan. Buti na lang wala kang fracture. Tara na nga, hatid na kita sa inyo.
Teka, si Jordan yun. Shaira. Shaira. Sandali lang.
Ba't
Makikipag-usap lang ako. Jordan? Jordan, ano ba? Aalis ka na lang na hindi mo man lang ako kakamustahin?
Alam mo kung may nangyari man sa'yo, kagagawan mo, di ba? Ikaw yung nagsimula ng gulo.
I'm warning you, Shaira. Kapag sinugod at sinaktan mo pa ulit si Cristy, ididemanda kita. And I will make sure na maparusahan ka sa kulungan.
Eh di sige, gawin ninyo. Hindi ako natatakot sa inyo dahil pinaglalaban ko lang ang asawa ko.
Oh my God, Shaira. Pwede bang tumigil ka na? Huwag mo ubusin yung pasensya ko, please. Mabuti na lang walang nangyaring masama dito. Dahil kung napahamak siya at yung baby namin, hindi hindi kita mapapatawad.
Baby?
Oo, Shaira, magkaka-baby na kami ulit ni Jordan. Madadagdagan na ulit yung pamilya namin. So if I were you, bumili ka na lang ng dictionary para naman malaman mo ang mga meaning sa salitang acceptance at move on. Huwag ka na rin umasa na babalikan ka ng asawa ko. Tandaan mo yun, ha? Dahil naging mas matatag na kami ngayon, lalo na't may panibago kaming baby. Excuse me.
Jordan.